Tungod sa kadukirok sa akong bana, giputla nako siya kinatawo, giadobo o gipatuktok sa among binuhing pato. Maayong adlaw kanimo, DJ Sam, ug sa imuha mga followers. Itago na lang ko sa pangalang Belen. 43 anyos ako, DJ Sam, ug duna ko'y pito ka mga anak. Ang tinuod ana, di jud na sila gikan sa ako tanan. Duha lang intawon ang akong gilugwa ana, samtang ang lima gikan sa nagkalain-laing babay sa akong bana nga si Henry. 51 anyos na si Henry. Tiguang na no, apan wa gihapoy buot. DJ Sam, sa kuha ng gikaingon, grabe kadukirok ang akong bana. Bisan kinsang babay, ginapatulan na na niya. Wa na siya'y pakialam, bisan naghibat ng hitsura, basta kay naay bangag, hala birada. Dihang uyab pa mi, wa jud nako na madiskubre iyang batasan, DJ Sam. Wa gid ko makaibaw anang iyang mga kabuang. Maayo kaayo mo tago og sikreto ang akong bana nga si Henry. Wa ko masayod nga ako adi ang maid of honor sa kasal, iyaha ang gibirahan sa CR. To be honest, DJ Sam, wa gyud hitsura tong bayhana. Adlaw pa mismo ha sa among kasal. Human sa among reception na, DJ Sam, bantog rang nawa og kalit ang akong bana. Pati ang bigaon sab nako nga igagaw ning patol sab nga kaybaw man pud siya nga minyo na si Henry. Una pa siyang nabuntis sa ako a DJ Sam ha. Og wa siya giswerte. Namatay pagpanganak, maong wa na ko'y laing choice kundi pasayloon na lang siya ug dawaton ang ilahang anak ni Henry. Pipila ka buwan ang milabay ng anak ko, DJ Sam, sa akong panganay nga ako agyod. After one year, naay nagbilin og bata sa among pultahan. Kambal pagyud, DJ Sam. Duna pa'y note nga wa daw siya ikabuhi, maong ibili na lang daw niya kang Henry. Kinsa amahan sa kambal. Pirting ludlod ni Henry ato nga time, DJ Sam, nga dawaton daw nako sila kay di na daw magsamok ang inahan kay naa na po daw bag-ong uyab. Siguro ato nga time naa pa sa mga 2 months old ang bata. Naglibog yun ko, DJ Sam, kung unsa nga klase nga tao si Henry. Bisan unsaon ako siya badya, kulata, bagno sa simento, di gyud siya makat-on. Dawaton na niya ang mga kulata nako, DJ Sam. Nagsaad siya nga magbag-o na lagi daw siya. Last na daw ang kambal.
Tuod man, in love gyud kaayo ko. Nituo pod intawon ko sa akong bana. Gidawat nako sila. Gituri nga akong mga anak. Milabay ang usa ka tuig, DJ Sam, nagbuntis na pod ko og laing isa pa. DJ Sam, maayo ang pangwarta ni Henry. Naa man mi negosyo nga ukay-ukay. Kusog pod. Ug ako virtual assistant ug medyo arang-arang pod ang kita. Mga foreigner ang akong amo, DJ Sam. Usa ka gabi ini ana, abi kog malinaw na ang among pamuyo. Nipauli si Henry sa amo ang adunay bitbit nga puya. Usa ka batang babay, DJ Sam. Naghilak si Henry perting pangayog pasaylo nako ug nakiusap nga last na gyud daw. Nasab. DJ Sam, wa na gyud ko makaagwanta og gipalayas na gyud nako siya. Apan samtang pagawas siya, murag gikumot ang akong kasing-kasing pagtan-aw sa puya intawon. Puros lalaki ang ako mga naunang anak, DJ Sam. Maong babay man ang gibitbit ni Henry, gidawat na lang nako. Gawas diha ulan-ulan pa naman, DJ Sam, maong giutong na lang pod nako ang tanan. Kung sumahon, wa gyoy sala ang bata sa gibuhat sa iyang mga ginikanan. Mao tong gialagaan nako ang baby, DJ Sam, o gipalayas nako si Henry pagkaugma. Apan wa gyud ko gilungan sa buang. Perte yung ludlod sa gawas sa among panimalay nga usa pa daw kahigayon ang ihatag nako niya, magbag-o na gyud daw siya. Mga buwan po to niyang gibuhat, DJ Sam. Laliman kag nagluhod gikan sa among kapilya paingon sa among bahay, DJ Sam, kay last na jud lagi daw. Magbag-o na daw siya para sa iyahang mga anak. Nadapod ko niya, naluoy pod ko sa mga bata, DJ Sam, nga wa unyay amahan. Ang mga bata dagko na ato nga time ug gani ang panganay niya naa na sa high school ug ang kambal elementary na. Napamahal og giako na pud nako silang tanan, DJ Sam. Kay sa tinuod lang, wa jud ko kaila pod sa ilang mga inahan. Liban lang sa panganay, kay mao man to ang anak sa akong igagaw. Sukad niadto nagmalinawon ang among kinabuhi og nalipay kaayo ko. Hapsay na ang tanan. College na pod ang duha ka mga anak ug ang kambal nako, DJ Sam, naa na sa senior high school. Pero niadto nga milabayng bulan lang, nagdana pod og puya si Henry. Iyahang anak na po, DJ Sam, sa laing babay. Niaksyon na gyud kog layas apan naluoy ko kay naghilak intawon ang mga anak. Kay baw mo gitabangan pagsumbag sa kambal ang amahan nila, DJ Sam. Kay napungot na pod. May na lang gani no kay huyang ang panganay niya kay bayot man.
Kay kung di pa, mapurnada gyud si Henry kay nasuko naman ang iyang mga anak tungod sa iyang kadukirok. Bisan unsaon akong palayas, di man pud molayas. Di ko pwedeng mulakaw, DJ Sam, og dayon. Kay luoy kaayo ang akong mga anak. Magunsa na lang sila nga buang-buang baya ang ilang papa. Tungod sa kalagot na lang nako, DJ Sam, dihang natug si Henry og hubog. Gibaid bitaw nako ang kutsilyo ug giputol nako ang iyang kinataw.
Oh no!
Perti niyang tiyabaw, DJ Sam. Gipada nako siya sa iyang mga anak sa hospital samtang ako nagpabilin sa bay. Giadobo nako iyang kinataw ug akong gipakaon sa mga pato nga gutom sa among nataran. Gitadtad nako, DJ Sam, gipino-pino aron malingaw ang mga pato og tuktok. Wa naman gyud kabutangan sa akong kalagot ug kahiubos. Kalagot ug kakapoy sa sitwasyon nga dala ni Henry. Puslan man. Karon suko kaayo si Henry nako. Gida siya sa iyang mga ginikanan didto sa ilang panimalay. Nakigbulag na gyud ko niya. Gusto na lang nakog suporta gikan sa iyaha para sa mga bata. Apan di siya musugot. Hinuon gihulga ko niya, DJ Sam, nga kasuhan daw ko niya kung ugaling di daw nako siya balikan. Somehow nadutlan kog nahadlok po, DJ Sam. What if tinud-on niya? Magunsa na lang ang ako mga anak kung mapriso ko. Pero kung balikan pod nako siya, perti naman pod nakong punguta, DJ Sam. Basin maapil pa nako ga sunny side up ang iyang itlog. Basin maihaw nako siya gwa sa oras. Mao nang unsa bay angay nakong buhaton, mga followers o viewers ni DJ Sam? Ginaampo nako ni, pero lisod gyud kaayo nga akong sitwasyon karon. Hulaton nako ang inyong mga tambag ug pambasahon nako na sa comment section. Imong sender ug follower, DJ Sam, Belen.